Nandyan pa rin, hindi ba? Kahit i matapos lahat. Matapos ang panahon, matapos ang katahimikan, matapos ang distansya. Nararamdaman pa rin. Hindi ito drama. Hindi ito kanilang paglingon. Ito ang presensya na hindi na lang nawawala. Kahit pa magpanggap na nakalimutan na. Kahit pa sabihin na nakalimot na. Kahit pa subukan ng paniwalain ang sarili na lumipas na. Pero hindi pa rin nawala. Makikita mo sa mga maliit na bagay. Sa paraan na pumipintig ang dibdib ng walang dahilan. Sa pangalan niyang biglang lumilitaw. Sa litratong nakitang hindi sinasadya at pinagmamasdan ng mas matagal kaysa karaniwan. Sa alaala na pilit lumilitaw bago matulog. Mahalaga pa rin. At nakakahiya itong aminin. Kaya nagpapatuloy ang pagpapanggap na alaala na lamang ito. Na hindi na sakit. Pero sakit pa rin. Hindi gaya ng dati. Isa na itong katahimikan ngayon. Mas malalim. Mas mahirap ipaliwanag. Sinubukan na itong intindihin kung bakit pa rin nararamdaman. Kung bakit ito nananatiling buhay dito sa loob kahit pagkatapos ng mahabang panahon. Kahit pagkatapos ng mga nasabi. Kahit pagkatapos ng iba pang presensya, iba pang katawan, iba pang pagsubok. Pero walang sagot. Meron lang ito dito, ang espasyo na nanatiling pareho. Ang sulok kung saan ang tao na ito ay hindi inalis. Parang, sa kalaliman, naghihintay pa rin. Maaaring itanggi. Maaaring patuloy na sabihin na ito ay isang yugto lamang. Maaaring magpatuloy sa pagtingin ng iba. Pero ang katotohanan, hindi nawala. Nananatiling tahimik. Mas patag. Mas malalim. Mas masakit. At gayon paman, para pa rin sa taong ito ito. Ramdam mo pa rin kapag lumilitaw ang pangalan. Kapag may naaalala. Kapag may nakikita at iniisip, maintindihan ito ng taong ito. Patuloy pa ring pinapasan ang presensya na ito. Kahit hindi magsalita. Kahit hindi maghanap. Kahit hindi sigurado kung ano pa. Pero sa kalaliman, alam mo, patuloy pa rin ang pintig. Kahit ngayon pa rin. Kahit sa lahat ng naranasan pagkatapos. Kahit sa lahat ng sinubukang kalimutan. Kahit sa bawat buwan na dumadaan na parang taon. Kahit sa lahat kaya ng panahon na tinuturo na makalimot ay ang pag-survive. Patuloy pa rin ang pintig. Pero sa paraan na walang nakakakita. Sa paraang hindi laging napapansin kaagad. Nandoon, hindi sumisigaw pero patuloy na nagtitiyaga. Ang taong ito ay hindi pinag-uusapan ito sa kahit kanino. Hindi dahil siya'y nahihiya. Kundi alam niyang hindi siya mauunawaan. Paano ipapaliwanag na nararamdaman pa rin niya para sa isang taong wala na, ngunit hindi kailanman nawala? Paano ilalagay sa mga salita ang isang ugnayan na hindi natatapos, kahit pagkatapos ng wakas? Hindi kaya. Kaya itinatago. Nilulunok.
Isinasa buhay. Minsan iniisip niyang nakalimutan na niya. Iniisip na ang damdamin ay naging bahagi na ng nakaraan. Iniisip na siya ay nag-mature na. Hanggang sa biglang lilitaw ang pangalan. May magkomento. May isang alaala ang makakalusot. O simpleng katahimikan ng gabi ay magiging salamin at bumabalik ang buong imahe. Ang puso ng taong ito ay umaalma pa rin. Nakahinahon. Halos hindi kapansin-pansin. Ngunit umaalma. At hindi mahalaga kung gaano karaming panahon ang lumipas. Ang katotohanan ay nananatiling kapansin-pansin. Marahil mas malakas kaysa dati. Dahil ngayon hindi na lang ito tungkol sa pagkahumaling. Ngayon ito ay ibang bagay na. Ito ay pag-ibig na walang saksi. Ito ay pagkaalinsangan na walang presensya. Ito ay pangungulila na walang katapusan. Ito ang hindi nauunawaan ng iba, ngunit nararamdaman ng taong ito. Lumagad yan di buhay. Ngunit danhi damdamin iya'y nanatili daglugar. Ang taong ito ay nagpatuloy. Gumawa ng ibang mga desisyon. Nakipag-ugnayan sa ibang mga kwento. Ngumiti kasama ang ibang mga pangalan, humiga sa ibang mga yakap, lumikha ng bagong mga ritual sa ibang mga boses. Ngunit wala sa mga presensyang ito ang nagbura ng unang kawalan. Walang tawanan ang makakapalit sa tuwing ikaw ang kasama. Walang usapan ang umabot sa lalim na pinagsasaluhan nyo kahit sa katahimikan. At ito'y nakakainis. Dahil dapat sana'y lumipas na. Dapat sana'y alaala na lang. Dapat sana'y naisara na ang pahina. Ngunit hindi. Kahit na ang katawan ay narito, ang puso ay nagtitira pa rin ng bahagi doon. Sa lugar kung saan ang lahat ay nagsimula. Sa palitan na tila'y simpleng bagay lamang, ngunit hindi kailanman naging ganon. May isang hindi nakikitang koneksyon na nananatili. Yung tipong walang nakakaalam, walang nakakakita. Ngunit ang nakararamdam dala ito araw-araw. At sa oras na ito, ang pangungulila ay nagiging peklat, ngunit hindi nagsasara. Nagmumukhang peklat lamang sa labas. Sa loob, dumudugo pa rin ang dahan-dahan. Ang taong ito ay nakakapansin. Lalo na sa mga pinakakakaibang pagkakataon. Sa oras ng pagligo. Sa isang amoy na dumadaan. Sa isang tiyak na oras. Sa isang alaala na biglang sumusulpot at ginugulo ang lahat. Naranasan mo na ba ito? Hindi umalis yan di pag-ibig. Natutunan nito Dianzi manatiling tahimik. Sinubukan ng tumakas ng taong ito. Binura ang mga larawan. In-uninstall ang mga usapan. Iniiwasan ang pagdaan sa ilang lugar. Nagtatabi kapag napag-uusapan ang paksa. Ipinid ang lahat ng nakikitang pinto. Pero sa loob, may bintanang hindi kailanman lubos na isinara. Dahil hindi maaaring isara ang totoong nangyari. Hindi lubos. Ang presensya ay nararamdaman pa rin.
Kahit na walang katawan. Kahit na walang kontakto. Nararamdaman ang taong ito kapag iniisip mo siya. Gaya ng nararamdaman mo kapag sumasagi siya sa isip mo. May lubid na nag-ugnay sa inyo. Na hindi pa napuputol. At kahit na ano pang inilagay ng buhay sa gitna, ang lubid na ito ay nanginginig pa rin. Ang taong ito ay maaaring tahimik, ngunit ang puso niya ay sumisigaw kapag may dumadampi sa lugar na iyon. Sumisigaw ng hindi naririnig. Ngunit nasusunog. Gumagalaw. Paminsan-minsan ay nagpapaiyak ng mag-isa. Nagpapakita na parang hindi ito natapos. Dahil marahil hindi pa nga ito natatapos. Sinusubukan niyang sabihin, ngunit hindi masabi iyon ng malakas. Ang taong ito ay mayabang. May takot. Nahihiya na magmukhang mahina. Na aminig nararamdaman pa rin. Kaya kinikimkim. Magaling magkunwari. Ngumingiti sa mundo. Nagpo-post na parang ayos lang ang lahat. Naglalagay ng mga pangungusap na walang sinasabi, at sinasabi ang lahat sa parehong oras. Pero sa loob sa loob ay may echo pa rin. Isang pangalan na hindi nawawala. Isang haplos na naaalala pa rin. Isang sandali na mananatiling hindi nagagalaw. Buhay pa rin siya sa ganitong kalagayan. Kahit hindi niya aminin. Kahit itanggi pa niya sa kanyang sarili. Mapapansin mo kapag tiningnan mo ang kanyang mga mata. May isang bagay na hindi nawawala doon. At kapag may nagtanong, iwasan niya ang tanong. O mag-imbento ng anumang sagot. Dahil wala na siyang lakas ng loob na sabihin ang totoo. Ngunit nararamdaman pa rin niya. At ang pakiramdam na ito, kahit tahimik, ay buo pa rin. Ili isang espasyo ay kalooban niya gine hindi naabot ng iye. Hindi mahalaga kung sino ang dumating pagkatapos. Wala sa kanila ang nakapa ng pareho. Walang kilos ang nagkaroon ng parehong bigat. Walang alaala ang nagkaroon ng parehong lasa. Ang taong ito ay sinubukang ulitin. Sinubukang maranasan ulit ang pareho. Sinubukang likhain muli. Pero hindi maaaring pilitin ang kusang loob. Hindi maaaring gawing artipisyal ang natatangi. Hindi maaaring palitan ang tunay. At ang kamalayang ito ay mabigat. Hindi siya nagsasalita tungkol dito. Pero ramdam niya ang pagkukulang. Hindi ang presensya kundi ang tindi. Ang paraan kung paano siya naramdaman na buhay. Ang paraan ng koneksyon ng hindi na kailangang ipaliwanag. Ang paraan ng katahimikan sa pagitan niyo na mas malakas kaysa sa libong salita sa ibang tao. Nararamdaman niya. Araw-araw. Kahit na hindi napapansin mula sa labas. Tapusin ang pangungusap na ito sa mga komento, ang maging invisible sa taong minamahal pa ay you. Pinatakbo ng panahon inay magmukhang matatag siya. Pero mukhang lang. Natuto siyang manatiling nakatayo. Magpanggap na normal ang lahat.
Magpatuloy sa buhay. Masanay sa kawalan. Ngunit sa isang bahagi ng araw siya ay bumabagsak sa loob. Hindi lagi sa pamamagitan ng luha. Minsan ito'y kakaibang pagkapagod lamang. Isang pagkukulang na walang pangalan. Isang pakiramdam na may kulang pa, kahit mayroon na ang lahat. Naramdaman mo na ba ito? Ang pakiramdam na wala nang kayang umabot sa iyo ng tunay. Ito ang kanyang nararanasan. Araw-araw. May ngiti sa mukha at isang kawalan sa loob. Gaano iliilan kasubok, ben taong ilay konektado i rin sa'yo. Kahit walang kontak. Kahit may mga ibang pagpili. Kahit na may distansya, panahon at katahimikan. May isang bagay na nag-ugnay pa rin. Isang huling usapan na hindi nangyari. Isang huling yakap na hindi naibigay. Isang paghingi ng tawad na naiwan sa dibdib. Isang iniisip pa rin kita na hindi nasabi. At lahat ito ay nanatili roon. Nakalagay sa oras. Pero tumitibok sa puso. Nararamdaman niya. At ikaw rin. Pero walang nagsasalita. Walang kumikilos. Walang lumalaban sa pride. Kaya kayong dalawa ay patuloy na nabubuhay sa kalagitnaan. Sa piling ng ibang tao, ibang kwento, ngunit may damdaming buo pa rin. Hindi dahil gusto, kundi dahil dumarating. Minsan sa gitna ng traffic. Minsan habang naghuhugas ng pinggan. Minsan kapag tila tahimik ang lahat. Pumapasok ang isip. At lumilitaw ka. Ang imahe ay napakalinaw. Na halos naamoy niya. Halos marinig ang iyong boses. Halos sumagot kahit alam niyang wala ka roon. At sa halos na ito siya humihinto. Nanatiling tahimik. Nararamdaman ang bigat sa dibdib. At nagkukunwaring nakalimutan na naman. Ngunit hindi nakalimutan. Dahil ang paglimot ay hindi isang pindutan. Ito'y kawalan ng galaw. At ang damdaming ito ay gumagalaw pa rin. Pumipintig pa rin. Namumukaw pa rin. Hindi niya ito sinasabi kaninuman. Ngunit patuloy na bumabalik sa mga lumang pag-uusap. Muling binabalikan sa isip ang mga sandaling walang nakakita. Naghahanap ng mga palatandaan kahit na hindi nais. At tinatanong ang sarili buong panahon kung nararamdaman mo rin ba ang kahit ano. Nararamdaman mo ba? Sabihin mo sa akin dito sa mga komento, iniisip pa rin kita. Kahit na hindi ko gusto. Walang nakakaalam ng bahaging iyon niya. Kahit pamilya. Kahit ang mga pinakamatalik na kaibigan. Kahit sino mang araw-araw na kasama. Dahil itinatago niya ang bahaging ito. Dahil sa takot.
Sa pride. Sa pakiramdam na dapat ay nalampasan na ito. Ngunit walang nakakaalam kung gaano pa rin kahalaga ang taong iyon. Kung gaano kabigat ang kanyang kawalan. Kung gaano masakit ang kanyang katahimikan. Kung gaano nakakabahala ang layo niya sa mga damdaming buhay pa. Hindi niya kailanman nalaman kung paano ito ipaliwanag ng tama. Ngunit laging niyang napapansin. Ikaw ang nag-iisang taong nakakita sa kanya ng walang filter. Walang kahirap-hirap. Walang pagkukunwari. At iyon walang makakapalit. Kahit na dumating ang iba, walang makatama sa parehong lugar. Walang nakakaalam ng mga lamat. Walang nagpapatahimik sa mga sugat sa parehong paraan. Sinusubukan niyang magpatuloy. Ngunit naaalala pa rin ang katawan. Umasa pa rin ang puso. Ang kaluluwa'y tinatawag pa rin kahit sa katahimikan. Hindi hindi niya alam kung paano maging magaan ese ibang iye. Pagkatapos mo, ang lahat ay naging mas malalim. Parang nagbago ang pamantayan. At wala nang umabot sa antas ng koneksyong inyong naranasan. Kahit na nakikisali siya. Ngumiti. Tumatanggap ng mga imbitasyon. Sinusubukang magbukas ng espasyo para sa bago. Ngunit laging may kulang. Sa gitna ng pag-uusap, dumadating ang kawalan. Ang pagnanais na nasa ibang lugar. Ang gusto na tumawa sa ibang biro. Makinig ng ibang boses. Makasama ka, kahit na hindi niya alam kung makakasama ka rin niya. Mahirap ipaliwanag ang ganitong uri ng kawalan. Hindi niya sinasakop ang isang nakikitang lugar. Pero hadlang ito sa lahat ng bagay. At nararamdaman niya ito. Sa bawat pagtatangkang hindi natatapos. Sa bawat relasyon na mukhang puno ng pag-asa, pero hindi namumulaklak. Sa bawat koneksyon na namamatay bago ipinanganak. Dahil ang puso ay nakahawak pa rin. Nakahawak sa isang kwentong hindi nagtapos. Nakahawak sa isang pag-ibig na hindi madaling limutan. Nakahawak sa isang alaalang naging kanlungan. Nakikita niya S L A taong walang kinalaman S L A. Isang uri ng pagtingin. Isang kaparehong timbre. Isang ekspresyon sa gitna ng usapan. Isang gawin ng paggalaw ng mga kamay. Maliit na mga bagay. Di sinasadya. Pero nagpapakawala ng mga malalim na alaala. Doon niya napapansin, hindi ikaw yon. Ngunit nalilinlang ng puso sa isang segundo. At sa segundo na yon siya ay naliligaw. Nararamdaman ang isang bagay na hindi nararamdaman sa iba. At napagtatanto muli na hindi pa tapos. Na nararamdaman pa niya. Kahit hindi sinasadya. Kahit hindi sinasabi. Kahit hindi alam kung ikaw din ay may nararamdaman. Yan ay pag-ibig niya ay hindi naging galit. Naging respeto. Ito ang hindi maintindihan ng iba. Walang galit. Walang sama ng loob. Ang meron ay pagtanggap. Isang tahimik na sakit.
Isang tahimik na pag-ibig. Isang paghanga na hindi namatay. Patuloy ka pa rin niyang iginagalang. Kahit may distansya. Kahit may mga pagkakamali. Kahit sa lahat ng hindi tama. At ang paggalang sa pagkakataong ito ay hindi panghihimasok. Ay hindi piliting nandyan. Ay hindi paulit-ulit kung saan hindi nararapat. Pero kahit ganoon pa man, mahalin ka pa rin sa loob. Mahal ka sa paraang hindi sumasakal. Mahal ka mula sa isang lugar na hindi humihingi ng kapalit. Mahal ka sa pagkahinog ng taong alam, ang ilang tao ay hindi mawawala kahit hindi mananatili. At kahit lumipas ang panahon, hindi ka niya nais ng masama. Ang nais lang niya ay kapayapaan. Ngunit kung babalik ka, kahit walang salita malalaman niya. At makikilala ng kanyang puso. Agad-agad. Dahil ang kanyang pag-ibig ay hindi kailanman naging walang malay. Hindi i-ordinaryong pangungulila. A K ay isang presensyang hindi umalis. May isang uri ng pangungulila na dumarating at nawawala. May ibang uri na hindi kailanman nawawala. Namumuhay siya sa presensyang ito. Hindi bilang alaala ng nakaraan, kundi bilang bahagi ng sarili. Ikaw ay naging parang isang uri ng di nakikitang karugtong. Parang palaging nandyan kahit na hindi andyan. At kahit na pilitin niyang punuan ang espasyo ng ibang bagay, wala pa ring makakapuno. Para itong isang background na nanatili sa puti. Isang kawalan na may pangalan. Isang katahimikan na may kwento. Ikaw. Pipiliin he ren niya. Kahit pagkatapos ng lahat. Masakit itong aminin. Pero totoo. Kung ngayon, sa mismong sandaling ito, dumating ka walang paliwanag, walang depensa, walang mga dahilan. Mag-iisip siya ng dalawang beses. Pero pipiliin ka pa rin niya. Muli. At muli. Dahil hindi siya kailanman nakalimot na mahalin ka. Natuto lang siyang protektahan ang sarili. Nagsara lang siya dahil umalis ka. Hindi dahil nawala na ang damdamin. At kung bumalik ka balang araw, kahit tahimik, malalaman ito ng kanyang puso. Makikilala niya ito sa haplos, sa tingin, sa kawalan ng mga salita. Dahil ang TunayNaPagIbig, hindi kailangan ipaliwanag. Kailangan lang bumalik. Naiintindihan mo na ba ngayon? Ang akala mong nailibing na tahimik lang palang nagtatago. Ang tinatawag mong nakaraan, humihinga pa rin sa loob. May nararamdaman pa rin ang taong ito. Kahit na sa paglipas ng panahon. Kahit na pagkatapos ng lahat. At ang pinakamahirap tanggapin ay ito, hindi pa naglaho. Nagbago lang ng anyo. Ang kawalan ay naging nakatagong presensya. Ang pangungulila ay naging ugali. Ang pangalan ay naging palaging iniisip. Ang pag-ibig naging katahimikan. Pero hindi ito nawala. At marahil ikaw rin ay nararanasan ito. Marahil ikaw rin ay natutunan ng ngumiti sa labas habang may patuloy na sumasabog sa loob. Kung ang taong ito ay may epekto pa rin sa'yo, alam mo.
Hindi mo kailangan ng panlabas na kumpirmasyon. Ramdam ito sa katawan. Sa alaala. Sa puso na bumibilis ang tibok sa pangalan na dapat sana'y nawalan na ng puwersa, pero hinding-hindi nawalan. Alam mo. Ramdam mo. Dala mo pa rin. At ayos lang. May mga tao talagang hindi nalilimutan. May mga tali na hindi napuputol. May mga damdamin na nagbabago lamang ng anyo. Pero nananatili pa rin. Buo. Kung ito ay tumama sa'yo, magkomento dito, nararamdaman ko pa rin. O ibahagi sa mga komento, anong kahulugan ng taong ito para sa'yo, at kung bakit hindi pa rin siya mawala sa iyong dibdib. Huwag mo itong sarilinin. Maraming tao ang nakakaranas ng pareho. At iniisip na nag-iisa lang sila. I-click ang pindutan ng gusto kung ang video na ito ay nagpaisip sa iyo ng isang bagay na nasa loob mo na. Malaki ang maitutulong nito upang maiparating ang mensaheng ito sa iba pang kailangan ding makinig. At mag-subscribe sa channel kung nararamdaman mong sayo ang usapang ito. Dito, sinasabi namin ang mga bagay na walang may lakas ng loob na banggitin, pero nararamdaman mo kahit tahimik ka. Ah, at ipadala ang video na ito sa isang tao na maaaring hindi pa alam pero nararamdaman din ang lahat ng ito.